Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagbabalik sa #WokwithLan ng Katotohanan. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng politika, kultura at mga kwentong Pilipino na puno ng kulay, tawa at lalim. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang kwentong politikal na parang eksena sa isang sitcom pero totoong totoo. Ang naging rebelasyon ni Sarah Discaya, ang katunggali ni Pasig City Mayor Vico Sotto, na siya pa lang daw ay first-time voter sa edad na 48. Totoo po, sabi ni Vico, at pati ang buong Pilipinas nagulat. Kaya't maghanda na kayo mga kaibigan, dahil ngayon iikot natin ang lente ng katotohanan mula sa mga detalye ng halalan hanggang sa mga aral ng demokrasya. At syempre, hindi mawawala ang konting biruan para panatilihing buhay ang inyong atensyon. Kaya't i-ready ang kape, i-mute ang notifications at samahan niyo ako sa ilang mga minuto na talakayan na puno ng talino, tawa at tamang diskurso. Handa na ba kayo? Tara na! Bago natin simulan, mga kaibigan, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like ang video, at i-ring ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng aming susunod na talakayan. At kung gusto nyong suportahan ang #WokwithLan ng Katotohanan, magpadala ng super thanks sa YouTube. Kahit maliit, malaking tulong yan para mapanatili natin ang ganitong klaseng content. Mga kaibigan, simulan natin sa eksenang nagpabigla sa lahat. Noong araw ng halalan, Mayo 12, 2025, isang businesswoman at bagong mukha sa politika ng Pasig, si Sarah Discaya, ang nagbigay ng rebelasyon, parang plot twist sa isang teleserye. First-time voter siya sa edad na 48 years old. Oo mga kaibigan, hindi siya nagbibiro. Sa isang panayam, inamin niya na ngayon lang siya bumoto sa buong buhay niya. At ang katunggali niya, walang iba kundi ang hinintay-hintay ng maraming Pasigueño, si Mayor Vico Sotto, na muling nagwagi sa isang landslide victory para sa kanyang ikatlo at huling termino bilang alkalde. Ngayon, isipin nyo, ikaw si Sarah Discaya, tumatakbo bilang mayor ng isang lungsod na may mahigit 800,000 na katao, pero ang resume mo sa pagboto ay zero experience. Ha? Parang nag-apply ka bilang piloto ng eroplano, pero ang sabi mo, Boss, ngayon lang ako nakakita ng cockpit. <laughs> Pero seryoso mga kaibigan, ang rebelasyong ito ay nagbukas ng mas malalim na usapan tungkol sa demokrasya, kwalifikasyon at ang papel ng mga botante sa ating lipunan. Ayon kay Discaya, nahirapan daw siyang magparehistro sa mga nakaraang taon. Pero teka, teka, ang tanong ng marami, paano ka magiging kandidato para sa isang mataas na posisyon kung ang pinakasimpleng gawain ng isang botante, ang pagboto, ay hindi mo nagawa hanggang ngayon? Sa isang banda, ito'y isang testamento sa kalayaan ng demokrasya. Kahit sino, kahit first-time voter, ay pwedeng tumakbo. Pero sa kabilang banda, ito rin ay nagdudulot ng tanong. Ano ba ang dapat nating hanapin sa isang leader? Karanasan, intensyon, o simpleng tapang? Ngayon, pag-usapan natin si Vico Sotto. Ang lalaking ito, mga kaibigan, ay parang isang walking masterclass sa composure at statesmanship. Sa panayam ng Head Start ng ANC, tinanong siya ni Karen Davila kung nagulat ba siya sa rebelasyon ni Discaya. Ang sagot niya, isang simpleng totoo po na may kasamang tawa na parang sinasabing hindi ko na kailangang magsalita. Alam na ng lahat ang sagot. <laughs> At nang sabihin pati buong Pilipinas nagulat, sumang-ayon siya pero pinili niyang huwag nang dagdagan ang usapan. Isipin niyo mga kaibigan, si Vico sa gitna ng init ng kampanya ay hinintay ng media na magbigay ng isang matulis na komento, isang soundbite na magpapalaganap ng away. Pero ano ang ginawa niya? Isang ngiti lang, isang tawa lang, at isang linya na sapat na upang sabihin, hayaan na natin ang publiko ang magsalita. Ito ang Vico Sotto na hinintay natin. Hindi lamang isang politiko, kundi isang leader na alam kung kailan dapat magsalita, kailan dapat manahimik. Ang reaksyon ni Vico ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa bangayan. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng maturity sa politika. Sa isang panahon kung saan nagpapakita ang mga kandidato ay madalas na gumagamit ng ad hominem na atake para makakuha ng atensyon. Si Vico ay nagpakita ng isang alternatibong paraan, ang pagtutok sa trabaho kaysa sa chismis. Sa kanyang ikatlong termino, napatunayan na niya ang kanyang kakayahan mula sa transparent na pamahalaan hanggang sa mga proyektong pang-imprastruktura na naging modelo sa buong bansa. Ang tanong, bakit pa kailangan magmalaki kung ang resulta ay nagsasalita na?
Ngayon, pag-usapan natin ang reaksyon ng publiko, mga kaibigan. Kapag sinabi nating viral, ibig sabihin naging laman ng bawat grupo sa Facebook, bawat thread sa X, at bawat meme page ang rebelasyon ni Sarah Discaya. Halimbawa, sabi ng isang netizen, "Sarah Discaya, first-time voter pero gusto agad maging mayor. Ah, parang ako yan nung nag-apply ako bilang CEO pagkatapos mag-intern ng isang linggo." <laughs> Ang social media, mga kaibigan, ay parang isang digital plaza. Lahat ng opinyon naroon, mula sa seryoso hanggang sa nakakatawa. Ang mga reaksyon sa social media ay nagpapakita ng dalawang bagay. Una, ang mataas na pamantayan ng mga botante sa Pasig na sanay na sa pamumuno ni Vico Sotto. At pangalawa, ang kapangyarihan ng social media bilang isang platform ng pampublikong diskurso. Pero may mas malalim na issue rito. Ang rebelasyon ni Discaya ay nagbigay daan sa mga tanong tungkol sa kredibilidad at karanasan. Maraming netizens ang nagtaka kung hindi ka pa nakaboto, paano mo malalaman ang tunay na pakiramdam ng isang botante? Paano mo maipapakita ang commitment sa demokrasya? Isang ex-post ang nagsabi, "Pasig deserves better than a first-time voter running for mayor." Pero sa kabilang banda, may mga nagmalasakit kay Discaya na nagsasabing ang kanyang tapang sa pagtakbo ay dapat ring purihin. Isang netizen ang nagsabi, "Hindi madali ang tumakbo laban kay Vico Sotto. Kahit first-time voter siya, at least sinubukan niya." Ang social media ay naging isang larangan ng digmaan. Sa isang panig, ang mga taga-suporta ni Vico na nagsasabing hindi sapat ang intensyon kung wala kang karanasan. Sa kabilang panig naman, ang mga nagtatanggol kay Discaya na nagsasabing ang demokrasya ay para sa lahat. Pero aminin natin ha, ang mga meme tungkol kay Discaya, parang mga stand-up comedy routines. May isang meme na nagpapakita ng isang botante na nagtatanong, "Sarah, kailan ka unang bumoto?" At ang sagot, "Ngayon lang, pero mayor agad ang target ko." <laughs> Ang social media talaga, walang awa pagdating sa biruan. Ngayon, ilagay natin sa konteksto ang halalan sa Pasig. Noong May 12, 2025, muling nagwagi si Vico Sotto sa isang landslide victory. Biruin mo yon, 392,738 na boto laban sa 32,288 na boto ni Sarah Discaya. Mga kaibigan, ang numerong ito ay hindi lamang boto, ito ay isang deklarasyon ng tiwala ng mga Pasigueño kay Vico. Ang kanyang giting ng Pasig Slate ay nanalo rin ng malaking bahagi ng mga posisyon sa lungsod na nagpapakita ng malakas na suporta sa kanyang pamumuno.
Ang tagumpay ni Vico ay hindi lamang tungkol sa kanya bilang individual. Ito ay tungkol sa isang bagong uri ng politika na kanyang isinulong, transparent, accountable at nakatuon sa serbisyo. Sa kabilang banda, ang kandidatura ni Discaya kahit natalo ay nagpapakita ng isang mahalagang aspeto ng demokrasya. Ang karapatan ng sinuman na tumakbo kahit baguhan, pero ang malaking agwat sa boto ay nagpapakita rin ng isang katotohanan. Ang mga botante ngayon ay mas mapanuri, mas maalam at mas mataas ang pamantayan. Isipin nyo ha, ang eksena sa Pasig noong araw ng halalan, mga botante na nakapila kahit mainit ang panahon, mga pamilya na excited na suportahan ang kanilang hinihintay-hintay na alkalde, no? At si Vico sa kanyang talumpati matapos manalo ay nagpasalamat sa mga Pasigueño. Ngunit nagpaalala rin na marami pang hamon ang hinihintay. Ang kanyang mensahe, hindi kami perpekto, pero gagawin natin ang lahat para mapabuti ang Pasig. Isang simpleng linya, pero puno ng sinseridad. At speaking of sinseridad, may isang netizen na nagsabi, kung si Vico ang mayor, parang gusto ko nang maging residente ng Pasig. <laughs> At noong narinig ni Vico ang ganitong komento, anong sagot niya? Salamat po, pero marami pa kaming kailangan ayusin. Yan ang Vico Sotto. Hindi lang gwapo, kundi grounded pa. Ngayon mga kaibigan, palawakin natin ang lente. Ang halalan sa Pasig ay bahagi ng mas malaking larawan ng 2025 midterm elections sa Pilipinas. Isang eleksyon na puno ng drama, dynasties at diskurso. Sa isang banda, mayroong labanan sa pagitan ng Marcos at Duterte clans. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kabilang banda, may mga kwento tulad ng kay Vico Sotto na nagpapakita ng pag-asa para sa isang bagong uri ng pamumuno. Ang 2025 midterm elections ay nagpakita ng dalawang mukha ng politikang Pilipino, ang traditional the dynastic politics tulad ng Marcos-Duterte feud at ang umuusbong na progresibong politika na kinakatawan ng mga tulad ni Vico. Habang si Rodrigo Roa Duterte ay muling nanalo bilang mayor ng Davao kahit nasa kulungan sa The Hague, si Vico naman ay nagpapakita ng isang alternatibong landas, politika na nakabatay sa resulta, hindi sa pangalan. Ang tanong, alin ang mananaig sa hinintay natin sa 2028? Isipin nyo, Ang 2025 elections bilang isang pelikula, sa isang eksena, may mga Duterte supporters na sumisigaw sa Davao. Sa kabilang eksena, may mga Pasigueño na tahimik na bumoboto kay Vico. Alam na alam ang gusto nila. Ang eleksyong ito ay hindi lamang tungkol sa boto. Tungkol ito sa direksyon ng ating bansa. At sa Pasig, malinaw ang sagot ng mga botante. Vico Sotto ang hinihintay-hintay. Pero aminin natin ha, ang 2025 elections ay parang isang reality show na may lahat na elemento. Drama, aksyon, at comedy. At si Sarah Discaya, siya ang wild card na nagbigay ng punchline na hindi natin inaasahan. Ngayon, pag-usapan natin ang pamumuno ni Vico Sotto. Mga kaibigan, si Vico ay hindi lamang isang alkalde, siya ay isang simbolo ng pagbabago. Sa kanyang unang dalawang termino, napatunayan niya na posible ang transparent at epektibo ang pamahalaan. Mula sa mga bike lanes hanggang sa mga health centers, ang Pasig ay naging modelo ng good governance. Ang Pasig Model ay nagpapakita ng isang mahalagang aral. Ang politika ay hindi kailangan maging marumi sa pamamagitan ng transparency, accountability at focus sa serbisyo. Naipakita ni Vico na ang pamahalaan ay maaaring maging tunay na kasangga ng mamamayan. Pero may hamon pa rin. Paano natin gagawing modelo ang Pasig sa buong Pilipinas? Isang kwento mula sa Pasig, ha? May isang lola na nagpasalamat kay Vico dahil sa unang pagkakataon, nakatanggap siya ng libreng gamot mula sa City Health Center. Mayor, sabi niya, hindi ko inakala na posible ito. Ang ganitong mga kwento ang dahilan kung bakit landslide ang panalo ni Vico Sotto. At speaking of landslides, ang boto kay Vico ay parang wifi signal sa Pasig. Full bars, walang putol. Pero seryoso, ang tagumpay niya ay patunay na ang mga botante ay handa na para sa tunay na pagbabago. At dahil Pilipino tayo, hindi mawawala ang usapan tungkol sa love life. <laughs> Sa isang panayam, tinanong si Vico tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Ang sagot niya, darating naman po tayo dyan. Simple, kalmado at puno ng Vico charm. Ang mga netizens halos maglunsad ng Vico Sotto Dating Agency sa social media. Ang mga ganitong usapan ay nagpapakita ng isang kakaibang aspeto ng politika sa Pilipinas. Ang pagkakahumaling natin sa personal na buhay ng mga lider. Pero ang sagot ni Vico ay nagpapakita ng kanyang focus. Trabaho muna bago ang puso. Ito ay isang paalala na ang tunay na leader ay inuuna ang bayan kaysa sa personal na drama. Pero aminin natin, mga kaibigan, kapag sinabi ni Vico na darating yan, parang sinasabi niya rin sa mga Pasigueño, ako muna ang mag-aasikaso ng lungsod. Pero don't worry, darating din ang love life ko.
Kaya't ano ang mga aral mula sa kwentong ito? Una, ang demokrasya ay buhay at maingay. Kahit sino ay pwedeng tumakbo, kahit first-time voter, pero ang mga botante, sila ang tunay na hukom. Pangalawa, ang pamumuno ni Vico ay nagpapakita na posible ang malinis at epektibong pamahalaan. At pangatlo, ang social media ay isang makapangyarihang tool para sa katotohanan, para sa tawa, at para sa pagbabago. Ang kwento ni Vico at Sarah Discaya ay isang microscope ng mas malaking laban sa pulitikang Pilipino. Tradisyon laban sa pagbabago, dynasties laban sa meritokrasya. Ang tagumpay ni Vico ay isang senyales na ang mga Pilipino ay handa na para sa isang bagong direksyon. Pero ang hamon, paano natin gagawing pambansa ang modelong ito? Isipin niyo ang Pasig bilang isang maliit na bayan na naging inspirasyon sa buong bansa. Ang bawat boto kay Vico ay isang boto para sa pag-asa, para sa pagbabago at para sa isang Pilipinas na mas maayos at mas makatarungan. Mga kaibigan, ang kwento ni Vico Sotto at Sarah Discaya ay hindi lamang tungkol sa isang halalan. Ito ay tungkol sa ating hinintay-hintay na Pilipinas, isang bansang transparent, accountable at puno ng pag-asa. Si Vico ang nagpapakita na posible ito. Habang si Discaya ay nagpapaalala na ang demokrasya ay para sa lahat, kahit na first-time voter ka. Kaya't mga kaibigan, ano ang inyong natutunan? Ano ang inyong masasabi tungkol sa pulitikang Pilipino? I-share nyo yan sa comment section, i-like ang video at i-subscribe ang #WokwithLan para sa mas maraming ganitong talakayan. At kung gusto nyong suportahan ang aming misyon na magbigay ng katotohanan at inspirasyon, magpadala ng super thanks sa YouTube. Kahit maliit, malaki ang impact nito. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, ako si #WokwithLan at ito ang #WokwithLan ng Katotohanan. Magkita-kita ulit tayo, mga kaibigan.